Hi mga kasawi, kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, may katanungan tayo mga kasawi na isa sa pinakamasugid ko na followers mga kasawi na walang iba kundi si Rene Grace Dian. Ayan. Nakakaiyak naman po kayo ma'am, ano po ang nangyari sa iyo? Laban lang po para sa mga mahal natin sa buhay. Huwag po tayo suko, kaya po natin lahat ng problema na andyan po si God para sa atin. So, nagtatanong siya kasi may isang video ako ng mga kasawi na in-upload, tapos kayakap ko yata yung anak ko doon na sobrang iyak ako ng iyak. So, eto po yung rason kung bakit po ako umiiyak. At syempre lately, alam ko rin na nag-live din ako na bakit sobrang iyak ako ng iyak mga kasawi. Kasi mga kasawi, yung sa unang pag-iyak ko, nang during live ako, so grabe talaga. Parang sabi ko nga sa inyo, ang daming pagsubok na dumarating sa akin. Pero ito yung sobrang hindi ko nakayanan. Kasi alam nyo ba kung bakit? Kasi nagkaroon ako ng violation sa page. So, eto na nga. Tapos, na-demonetize ako mga kasawi. So, kaya sobrang iyak ako nung that time na yun kasi iniisip ko po kung ano po yung magiging sitwasyon namin ng mga bata. Kasi sa mga nakakaalam naman po talaga yung pagbablog ko na ito, ito po yung bumubuhay sa mga anak ko. Dito ko po sila nabubuhay at higit sa lahat, lahat ng mga expenses dito ko po talaga kinukuha sa income ko dito. So, in reality po ako, nagkaroon po ako ng violation. So, hindi ko po alam kung bakit, na-remove yung video. So, syempre, kay Mita na yon. So, syempre mga kasawi, kaya iyak, iyak ako ng iyak kasi syempre kahit sino naman na single parent, tapos malaman mo na gano'n, yung pinagkakitaan mo is biglang nawala kasi doon ko po na-depress na parang hindi ko talaga kaya kasi hindi ko alam kung paano ulit ako magsisimula mga kasawi kasi bukod sa kaalaman ninyo, lahat naman tayo na single parent, talagang ang kinabubuhay natin ay hindi natin alam kung saan tayo kukuha ng source of income o talagang, di ba, financial naman talaga yung problema natin. So, syempre para sa akin, dahil bilang vlogger, eto po yung pinaka main na source of income ko talaga yung pagbablog. So, eto na nga hanggang sa na-demonetize, parang andun na nag-breakdown talaga, na-depress talaga ako kasi hindi ko alam kung paano yung gagawin ko kasi syempre paano ko na naman maitutuguyod yung mga bata. Feeling ko wala na naman akong silbi sa lipunan kasi nagkaroon talaga ako ng depression mga kasawi. Grabe. Kasi hindi ko alam kung saan ako kukuha. Yun talaga yung pinaka main point ko. Syempre ang dami kong expenses, mga bata, tapos lahat dito sa bahay kasi ako lang naman mag-isa, ako lang din naman yung bumubuhay sa kanila. 'Di ba? Alam mo yung pakiramdam na parang hindi ko alam kung saan ako magsisimula, kung saan ako kukuha ng financial namin araw-araw, kung paano ko sila itataguyod. Kaya sobrang iyak ako ng iyak nun mga kasawi kasi hindi ko talaga alam kung anong gagawin ko. Ayoko na pong umiyak. So, dahil sobrang Ako na umiyak sa the point na sobrang sakit na ng ulo ko. Tapos 2 days wala akong tulog, 3 days halos araw-araw akong umiiyak. Syempre hindi ko naman masabi-sabi sa inyo kung ano yung reason ko. So yun na po yung pinaka main reason ko kung bakit po ako that time na umiiyak talaga sobra. 'Di ba? Kaya sabi ko nga, tapos eto pa yung iniisip ko pa, hindi na ako makapag-feeding program kasi nga iniisip ko saan ako kukuha ng income na ipapakain sa mga bata para sa program ko. Ayan, isa yan sa pinaka-goal ko, 'di ba? Lagi kong sinasabi yan dito sa page ko. Kaya nung time na yon, parang alam mo ba yung feeling na parang na boom, wala na naman ako, umpisa na naman ako sa zero, umpisa na naman ako sa ano, paano ang gagawin ko. So parang nagkaroon ako ng doubt sa sarili ko, ay, bakit ganun? Parang, di ba yung tinatanong mo yung sarili mo na mabait ka namang tao, lahat ginagawa mo naman, lahat ng effort, eto talaga, kayod kung kayod, kasi para sa mga anak ko, di ba? Tapos, yung pagsubok na yun na parang nakapag-depress talaga sa akin na sobra-sobra na hindi ko nakayanan. Kaya to the point na parang tinatanong ko rin yung sarili ko na, to the point na tinatanong ko na rin yung sarili ko kung bakit ganun yung nangyari sa akin. Grabe yung pagsubok na yun. Parang sinubok talaga ako ni Lord. So yun nga, tapos syempre hindi naman nawawala yung panata ko talaga sa kanya na araw-araw akong umiiyak sa altar namin. Simba ako ng kada linggo kasi yun naman talaga yung ginagawa ko every Sunday, yung magsimba talaga. Kasi sa kanya lang talaga ako humuhugot ng lakas. Sa kanya ko lang lahat sinasabi yung mga problema ko na hindi ko kayang sabihin sa mga kapatid ko kasi ayoko din na makadagdag pa sa kanila ng problema. Dahil syempre lahat kami ay may kanya-kanyang problema din. So yun na yun, hanggang sa na-realize ko na yun nga, sabihin ko sa anak ko, grabe na, parang lahat ng problema dagok talaga, ito yung pinaka-worst, sabi ko ng ganun sa kanya. Kaya kino-comfort niya ako yung time na yun na nag-post ako ng video na yun. Kaya sobrang ang sakit sa pakiramdam, di ba? Kumbaga sa atin, ito yung pinaka-main source ko, tapos biglang nawala. Kaya grabe yung depressed ko talaga sa kanya, mga kasawi, kasi hindi ko alam kung paano ako babangon at saan ako kukuha, paano yung mga program ko na pa-feeding program, ganyan. Parang alam mo yun sa pakiramdam ko, doon ako ulit nagkaroon ng doubt sa sarili ko or doon ako na parang wala na naman akong silbi sa lipunan. Feeling ko parang ganun yung pakiramdam ko. Parang hindi siya makuha kahit na matutulog ako, andun pa rin yung depression ko na parang wala na naman akong silbi, hindi na naman ako makakatulong sa iba, hindi na naman ako maibibigay yung mga ano ng mga bata, yung financial nila, di ba? Alam mo sa point na paano kami makakain, paano na naman yung gagawin namin. So, yun yun. Kaya po ako umiiyak dahil po nagkaroon po ng problema. So, yun nga. And hopefully, sabi ko nga sa inyo, maraming salamat pa rin sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin. Kasi, syempre, nandyan kayo, lalagi nagpapatatag sa akin, naandyan kayo na sumusuporta sa akin palagi. Kaya, sobrang thankful po ako. So, yun po yung mga reason kung bakit po ako umiiyak. Ayan. Kung bakit ko po na-upload. Pero ngayon po, ayoko pong umiyak kasi po, sabi ko po nga sa inyo, parang ayokong ipakita sa inyo yung kahinaan ko kung bakit ako umiiyak ng ganun talaga kahagulhol.
During the live, during the video, ayan. Kung tutuusin talaga, ayoko talaga mag-upload na gano'n kasi ayoko na makita niya na umiiyak din ako sa harapan ninyo. Yung ganun mga kasawi. So yun po sa ating followers, ayan po kung bakit po ako umiiyak. Yan po yung pinaka main reason ko kung bakit po ako ngayon umiiyak. Ayan po, maraming salamat po. Bye! Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa bagong page ko mga kasawi, yan, subscribe nyo po, i-follow nyo po ako. Maraming salamat po at sana supportahan nyo din po ako doon sa panibago kong page. Bye mga kasawi, love you!